Magandang araw, mga ka-agraryo! Welcome to DAR Sarangani, Just the Facts! Ngayong araw, tatalakayin natin ang mga kabuluhang programa at proyekto ng Department of Agrarian Reform DAR sa Sarangani na layuning mapabuti ang kalagayan ng ating mga benepisyaryo. Halina at samahan kami sa pagtuklas ng mga inisyatiba at proyekto ng DAR na may malaking epekto sa ating mga magsasaka at komunidad. Simulan natin sa mga bagong programa sa ilalim ng Land Tenure Improvement Division na sa ngayon ay patuloy na isinasagawa. Una na rito ang Support to Parcelization of Lands for Individual Titling or SPLIT Project, isang proyekto na pinondohan ng World Bank na layuning hatiin ang mga kolektibong lupa at magbigay ng individual na titulo sa mga Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs. Kasama sa mga proyekto ang pangunahing aktibidad tulad ng field validation o redocumentation na magsisilbing batayan para sa pagbuo, pagrerehistro at paglalabas ng electronic copy of titles na ipamahagi sa mga ARB. Alinsunod sa Administrative Order na Number 02 Series of 2019 na binago ng Administrative Order na Number 01 Series of 2021 at muling binago ng Administrative Order Number 02 Series of 2024. Sa kasalukuyan, sa pamalakad ng DARPO Sarangani, na kabilang din ang lungsod ng General Santos, ay nakapagtala tayo ng 1,533 land holdings na may kabuuang lawak na 23,562 ektarya sa ilalim ng field validation. Meron namang rehistradong 3,031 e-titles na may kabuuang lawak na 4,753 na ektarya. Sa mga ipinamahaging e-titles, 2,878 ARBs ang nakinabang mula sa SPLIT Project. Ang pagkakaroon nila ng mga individual na titulo ay hindi lamang nagsisigurado ng kanilang pag-aari at paghawak ng lupa, kundi nagpapalakas din sa kanilang tenurial security at magbibigay daan sa mas magandang oportunidad sa ekonomiya. Kaakibat ng SPLIT Project ang programang RA 11953 o ang New Agrarian Emancipation Act, kung saan ang DAR ay nag-i-issue ng Certificate of Condonation with Release Mortgage or COCROM. Ang dokumentong ito ay para sa mga ARBs na kwalipikado para sa pagkundon o pagtanggal ng kanilang mga hindi nabayarang land amortization sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. Ito ay nangangahulugang pormal na pagkansela ng kanilang pinansyal na obligasyon at nasisiguro sa pagpapalaya ng anumang mortgage o lien na nakakabit sa pinagkaloob na lupa. Ang COCROM ay mahalaga para sa mga ARBs dahil binibigyan sila nito ng buong pagmamay-ari ng kanilang lupa, tinatanggal ang mga pinansyal na hadlang, nagbibigay ng mas magandang access sa mga programa ng gobyerno at mga oportunidad sa ekonomiya. Sa pagpapatupad ng New Agrarian Emancipation Act, pinapalakas nito ang commitment ng DAR sa agrarian reform sa pamamagitan ng pag-institutionalize ng proseso ng debt relief na nagbibigay daan sa mas maraming ARBs na makuha ang kanilang Certificate of Land Ownership Award o CLOA na walang pinansyal na hadlang. Sa Sarangani at GenSan, umabot ng 2,808 COCROM ang naimprinta para sa validation na may halagang 103,999,652 ang makokondon.
Napakaganda ng mga layunin ng Department of Agrarian Reform. Ang mga programang ito ay bahagi ng pagtugon ng DAR sa pangangailangan ng ating mga benepisyaryo at pagpapabuti ng Agrarian Reform Program sa ating komunidad. Sana ay marami kayong natutunan at nagkaroon ng mas malalim na kaalaman tungkol sa mga programang isinasagawa ng aming departamento. Para sa karagdagang impormasyon, mangyaring makipag-ugnayan sa aming tanggapan o bisitahin ang aming Facebook page na nakasaad sa video na ito.